galing ni kuya red. Kuya red, tambalino. Yung <laughs> isa <laughs> Kuya red. Oh my god, bagling. <laughs> karton e sang si no karton sama sa baba. Kuya wala yung isa. Clean. Nag nag-jump kasi kaya no eh. Kaya visit eh, nag-jump. Uy assist nyo ko. Hindi <laughs> ko makita si ko. Ayan, isang kamay na lang gamit dyan oh. One hand. Okay. Bukod okay, na natutok po ya. yan. Tete. Sa kamay ng Team Jeff. Isang kamay lang. Isang kamay lang. Isang kamay lang ha. kamay. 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 Okay. okay Stop. Yung isa shooter talaga 'yung isa kamay. Shooter 'yung isa. Pero eh, na 'yung ano, ibon. Yung computer ka pa. siguro